Have you seen some? Find your toys. Oh, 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 oh. You find one? Let me see. Ah, found one. Let me see. Okay, drop it, drop, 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 drop. Drop it, Monte. Drop it. Drop. Drop. That's not the one I given to you. Saan mo yun nakuha? Monte, drop. Here, here's the one for you. Come here. Okay, there we go. Aray! Aray, sakit ng tuhod ko. Yan. Thank you po. Itong Monte naghanap ng kalaro. Laro muna tayo. Yan. Saan na ba ako? Yan, laro tayo para makakuha tayo ng uh, tawag dito, highlights. Okay, drop, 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 drop it, drop it. Drop, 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 Monte. Okay.
Drop it here. Ate Lilibet, shout out. <laughs> Ayan, te. Iniiyakan ako, ate. Okay, drop. Oh, hi daw, sabi ni Ate Lilibet, oh. <laughs> Oo nga, sobrang busy kasi ate. Ay, nagyayaya na siyang lumabas. Ilaruin ko na lang siya muna, tapos lalabas kami mamaya for wiwi na lang. Drop! Kanina pa umiiyak doon sa taas eh. Eh, eh nagngangawa. Drop! Yan ang gusto niya. <laughs> Maglaro na lahat kukuha ate ng ano, ng, ng tawag dito, te. Ng highlights. Drop! Yay! Oh. <laughs> Drop! Ano te, yung, ang tawag dito? Laging nagngangawa na makipaglaro eh. Drop! Daming trabaho. Wala na kasi sila halos time sa kanya eh. Hapon na sila dumadating. Maagang maalis. Okay, come here. Drop. Drop. Tapos hindi naman ito yung lugar na hayaan mo na siya makawala na kung saan-saan pupunta. Oops! Pakakawalan mo siya, limitado din. Drop! Drop! Hi, Sis Lynn! Kaya nga eh, drop! Dito doon sa U K kasi malawak yung ano nila doon ate, yung tawag dito, malawak yung kahuya, kakahuya nila, kaya drop. Pwede nila siyang pakawalan. Babalik lang.